Maniud to ta mga kabuhay. Maniud to ta atong sudan bulad nga haul-haul. Sa amuan ni bulad ni nga haul-haul ang alan. Ambot kong nun sa kuani ni. Sa kasama ni haul-haul. Sa atong sudan karun sa maniud to. Tapos sabaw na yung taong tubig. So ganahan kay kuani ni mga kabuhay. Buwad unya niya sabawan bawan tubig ang tanon so daghan kay kog mahurot ani basta sa bawas basta nindot man ta kape pero ug tumang dako ug tuman murag di man ta kayo ganahan magkape kay ug tuman so, kanina lang tubig mga kabuhay so di na buta kayo magkuan ani kay naa na magbuta ning uh, tanon nga sabawan bawan tubig so sa una gyud kami sin regyod tubig ug